Hello, hello, mga kabida-bida. Eto na naman ang bida-bida nyo, magbibida-bidahan. Charot! So, samahan nyo ako ngayon sa bising araw ko. So, yan lang ang get up natin, mga kabida-bida. Naka-short lang tayo. Pang tita-tita outfit lang muna tayo ngayon. Kasi ang lakas ng ulan. Pero wala tayong choice. Kasi muchacha tayo. Kung anong utos ng amo, susundin. Charot! So, ayan mga kabida-bida, nakarating kami ng alaga ko sa MRT. So, yan siya, naglalakad, nagtatanong pa yan, saan tayo pupunta? Sabi ko sa kanya, pupunta tayo sa orthopedic. So, antayin muna natin na dumating ang MRT. At ayan na nga, dumating na ang MRT. Pupunta kami ng Commonwealth kasi doon ang orthopedic niya para sa insole niya. Kasi kailangan palitan ang insole niya. So, ayan, sa MRT, kita nyo yan, ang lakas pa rin ng ulan, Diyos ko. Buti na lang, lagi akong may dalang payong. Hanggang nakarating kami dito sa One Commonwealth. Diyan po ang orthopedic ng alaga ko. So, ayan, naglalakad lang kami papasok kahit ang lakas pa rin ng ulan. Wala talagang choice kundi ang maglakad. So, at nakikita nyo yan, yung dilaw na sports car, akin yan. Ay, charot, hindi pala. Nakita ko lang. So, binidyoan ko kasi nakita ko, sabi ko, ay, ang ganda naman. Ang puro mga sasakyan naman dito. Kasi dati, wala pa dyan mga cars na makikita nyo. Grabe, ang daming sasakyan. Mga sports car, mga ganon. Someday, manifesting lang muna tayo. Ngayon, hanggang pangarap lang muna tayo. Charot! So, hanggang nakarating kami dito sa orthopedic niya. At ayan siya, tabunan lang natin ang alaga ko. Kasi bawal, pagagalitan tayo ni amo. Bawal siyang makita. Charot! Hindi pwede. So, ayan siya, ini-scan ang mga paa na naman niya kasi papalitan ng insole. Special kasi ang insole niya. Kaya, lagi kaming nagpapalit. Pinapalitan yan siya every 6 month. Ang mahal-mahal pa ng insole niya. Diyos ko, kung ako ay hindi talaga ako makakabili niyan. Charot, special kasi ang insole niya. So, pagkatapos namin sa orthopedic niya, pumunta kami naman ng Clementi.
Kasi paggugupitan ko siya. Diyos ko naman, sobrang busy ng buhay ko. Sa umaga, maghahatid ng alaga. Pagdating ng tanghali, susunduin na naman. Pagkatapos sunduin, kakain lang ng lunch at pupunta na naman sa mga extra class niya. So, ngayon, nandito siya. Dinala ko naman siya para maggupitan. Kay mahaba na ang buhok niya, sabi ng teacher niya. So, pagugupitan ko siya dito sa Clippers. Nga, $15 lang naman yan. Charot. Siyempre, pera yan ng amo. So, ayan siya. Mabuti nga, hindi na siya maggalaw-galaw. Kasi dati ayaw niya magpagupit. So, pagkatapos, sumakay na naman kami ng bus pauwi. At ayan na nga, sobrang lakas ng ulan. My gosh! So, wala talagang choice kung hindi maglakad sa malakas na ulan. So, ayan mga kabida-bida, kasi sobrang lakas ng ulan, hindi ka pwedeng magsapatos. Kasi pag nagsapatos ka, basang-basa ang sapatos mo. So, ang alaga ko rin ay nagtanggal ng shoes. Sabi ko sa kanya, "Gusto mo bang magtanggal ng shoes? Kasi sobrang lakas ng ulan, mababasa na naman ang shoes mo." Kasi yung isa niyang shoes nabasa nung papunta kami doon. So, pinalitan ko ng panibagong shoes. Kasi nagdadala ako kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi siya pwedeng mag-slippers. Hindi siya marunong mag-slippers. So, ayan, naglakad din siya. Nakapaa rin katulad ng chimay niya. So, hanggang nakarating kami dito sa condo, malakas pa rin ang ulan. Ay tara, ganito talaga ang buhay ng chimay. Wala tayong magagawa kasi chimay tayo. Maulan o umaraw, kailangan nating sumunod sa trabaho, utos ng amo. So, yun lang po mga kabida-bida. Sana magustuhan nyo ang aking mini vlog. So, see you again to my next vlog. Please subscribe. Thank you!